So guys, dito kami ngayon sa Calauan, Isdaan.
Tara, pasok tayo sa loob.
Ayan.
May paano pala ko.
Ayun guys, ikot muna tayo. Tayong manok. Di ko kilala kung sino to eh. Baka kilala nyo to guys. Di ko alam kung sino to eh. Ayan. Yung mga ganyang design. Di ko alam kung saan ang design to eh. Malaysia yata. Malaysia yata yung ano, yung design niya. Ayun, may malaking unggoy. Ayun, si Barack Obama. Ayan, may malaking unggoy. Ayun. Kitang-kita nyo, ayun, malaking unggoy.
Ano kayo mga pagkain?
Tapos ito, ang daming buhaya. Ayan, nakakatakot. Dami pala dito politiko. Ayan. Hello guys, ayun, ang daming politiko dito. Ayun. Ito guys, yung ano, yung greenhouse nila. Pwede kayo ditong kumain. Ayan. Medyo malawak siya. Kaya kung balak nyo ditong kumain, pumunta, mas maganda, mas masaya, marami kayo. Ayun, lakad-lakad muna tayo. Ayun, may malaking unggoy doon. Ayun. Mamaya pupunta tayo doon. Dito muna tayo. Nakakatakot pala ang buhaya, no? Oh, di pa ako nakakita ng personally, pero nakakatakot pala mukha. Ayan. Ayan, oh. Laki.
Uy, laki talaga, oh. Laki. Uy, may mga ano, may mga fish.
Ito, yung malaking unggoy. Ayan, ang laking unggoy, ayan, oh. Oh.
<laughs> Ang laki talaga, oh. <laughs> Ang laki talaga ng Oh, ang laki ng unggoy.
Laking unggoy, oh, no? Oh. Ang laki ng unggoy, oh. Guys, tingnan nyo, ang laki ng unggoy, oh.
Ay, wow, gano'n sila.
Oh. Ang laki ng unggoy.
Ay, te.
Yun, oh, ang laki.
<laughs>
Ikot muna tayo. Hayaan muna natin sila doon. Mamaya magtatanong tayo ng pagkain. Tingnan natin kung magkano. Ikot-ikot lang muna tayo. Ayan, CR dito. Ayan, may mga CR naman. Ayan o. CR. Tapos may mukha ni Ewan. Ano pangalan nun? Ano? Ni Buddha. Gusto niyo magbangka? Iikot dyan oh. Yung bangka na yan. Ayun oh.
Ah, peraman.
Ayun, iikot lang yung bangka oh.
Ah, peraman.
Ha? Tip lang.
Ha?
Tip. Tsura. <laughs> Ayan yung tatlo oh. Tatlong bugok na itlog.
<laughs> Picturean mo na.
<laughs>
Picturean mo na, bili na.
Ah, dito pala sila nagluluto. Ayan. Kung gusto niyo magpasaing, ayan oh. Mga saingan dito oh. Maliliit na kanin. Ayan. Magpapasaing kayo, sasabihan mo lang si kuya. Ayan. Ito lang magkano. Ito lang alam ko magkano. Hello guys, ito yung menu nila oh. Ayan yung ano nila, menu. Yung mga gusto mag-order, ayan. Ayan oh. Pinakamura yata dito, 2.8. Ayan, may 200.
Ay, yun na lang
Gulay, 200. Ayan, pauwi na kami. Nag-aantay lang kami ng jeep.
Mahulog ka, Sam. Ay, naku, naku.
Nagutom kami sa loob eh. <laughs>
Sam.
Mamaya kakain na din kami. Ayan, sasakay na kami. Ayan. Okay, andito na. Bye-bye. Bye-bye isdaan.